Luto tayo ng paksiw guys. Ayan, may isda akong galunggong. Papaksiw tayo ulam natin ngayong gabi. Lagyan natin bawang. Garlic, bawang. Ayan. Luto tayo ng paksiw. Kasi nakakaumay na yung ating mga inuulam, no? Ayan, lagay tayo ng luya, ginger. Ayan. Gawin nating masarap ang ating paksiw, guys. Ayan. Lagyan natin ng sibuyas. Ayan. Sandamakmak na sibuyas, guys. Huwag natin tipirin ang si sibuyas, guys. Kasi mura sibuyas ngayon. Ayan. Oh, ayan. Oh, oh. Oh. Dami sibuyas, no? So, lagay tayo ng asin. Isang kutsarang asin, guys. Okay. Kasi may suka yan, guys. At saka, asukal. Ayan. Isang kutsara at kalahati ng asukal, guys. Ayan. O, diba? Isang kutsara at kalahating asukal. Ayan, isang kutsarang asin. Ayan, lagyan natin ng suka. Katamtamang suka lang, guys. Ang dami, ha. Huwag masyadong akala mo, one. Ayan. Tingnan nyo, guys. Katamtamang suka lang. Oops, that's enough. O, diba? Lagay tayo ng kunting patis. Huwag masyadong maraming patis, guys. Kasi may asin na yan. Pampadagdag lang ito ng lasa. Oops, okay. Tama na, guys. Ayan ang ating paksiw, no? Mm-hmm. Alam nyo na yung ano, ingredients niyan. Bawang, luya, sibuyas lang. At saka uh, siling pahaba. Ayan. Asin. Saka asukal, isang kutsara at kalahati. Pamatay ng asim ng ano, suka yan. Pampadagdag, pampasarap. Gawin natin masarap ang ating paksiw, guys. Maglalagay pa tayo sa ibabaw ng talong. Okay guys, ilagay natin yung ano no, uh, pampasarap. Pampasarap natin, guys. Make sure na masarap yung ating, oh, tama na yan, huwag masyadong ubusin. <laughs> At saka ilagay na natin ang ating talong. Alam niyo na guys, masarap talaga ang talong, guys. Ayan oh. Mm-hmm. Sus ko. Ayan oh. Oh.
Sayang walang ampalaya guys. Mas masarap kung may ampalaya. Mm, pili ka ng talong ay ampalaya na hindi mapait. Ayan guys, no? Sus, beautiful talaga. Ayan. Ayan guys, ang sarap na guys. Luto na yung ating paksiw. Ayan, so delicious na. Ayan, ayan, mapaparami na naman ang kain natin nito guys. Tikman na natin.
Sinasabi ni Tito Sen, higit singkwenta ang ano, umabot siya. Kaya huwag tayo mapagod magdasal, hindi nakakapagod. Basta humiling lang kayo, magpasalamat kayo, habang nagpapasalamat, gumagawa tayo ng kabutihan.
Mm, guys. Mm. Yummy.
Ibibigay yung mga hiling mo.
Sarap. Mm. Mm. Ayan.
Humihingal ka ba paminsan-minsan?
Ang sarap nito guys. Alam paborito ko dito?
Umiilaw?
Talong at sabaw ng paksiw.
Ay, wala, oh.
Okay guys, ayan na yung aking paksiw. Ayan. Napaka-yummy guys. Mapaparami na tayo ng kain nito. Ayan guys, oh. Ayan, masarap yung sabaw niyan guys. Maasim-asim, manamis-namis. Oho. Ayan guys ha. Mm. Paksiw na paksiw.
欢迎光临，欢迎光临。您还有什么可以帮到您的？你一个人吗？